Naputol guys, remembrance. Laki yung buntot ano.
Wala nang mas tatalas-talas dito.
<laughs> Nakakatakot ka pag may kalabang ka.
Tangina, patay na lang. Di pa nakakaganti.
<laughs>
Ay guys, eh, yan po mga kasamahan ko guys.
Food trip na lang po. <laughs> Ano yan? Anong sign yan?
Anong sign yun?
<laughs> Tara, anong sign yun?
<laughs> Ayoko.
Ay, madidemanda tayo sa magagawa mong sign.
Okay na daw.
Ano?
Ah, white, ah, white, white pala ito guys.
Ah. Tara, hilahin na natin.
Black Marlin.
Yep.
At ang balat niya na ay ang kiskis.
Yeah.
Makat, Makati ngayon oh guys. Yan na, lalo na yung nguso, nguso niya guys.
At ang kaliskis niya na, talian mo. Ito ko!
Tinalian na po guys, para guys sa isang
Kaya lang, gantunin ko muna kaya yung ano ko.
Tara. Oh. Tara na, buntong!
Kaya makakay kadyo.
maliit lang siya guys, elementary pa lang guys.
Maliit lang guys. <laughs> Elementary daw, elementary.
Hindi pa siya nakapag-college guys.
<laughs> Hindi mo na mag-college ka, maliit lang.
Pero siya guys ay dollar na rin yan guys.
Yan. Buhatin na, idalhin na natin sana to. Bodega.
Dadalhin na namin sa kanyang tamang lalagyan guys, sa kanyang huling hantungan.
Pagmamaalan.
Nausungan nila guys, kasi dadalhin na po nila yan sa malamig na lugar kung saan nararapat lang siya doon. Baba, guys, masugatan ka guys.
Kanyang tuyo guys. Uy, nabawasan naman guys yung tuyo niya guys.
Bakit guys, kinain na naman guys?
Saan ang ano nito? Uy!
Up, huwag mong bitawan guys. Ayan.
Papanton lang ako.
Sige. Binira na naman yung tuyo mo guys.
Pinira na naman yung guys ay lintik na.
<laughs> Bawas na naman yung tuyo niya.
Aba, bakit?
<laughs> Binalbagan na naman ni Koy Koy.
Tapos